Narito na ang nagbabagang resulta ng 2pm draw Araw ng Linggo, January 7, 2024 Para sa 2D Loto 10, 12, and exact order Para naman sa 3D Lotto, 5, 3, and 3, and exact order Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon. thank you